Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter six verses one to five. Kapatid, ano ang mas mahalaga para sa iyo? Ang masunod ang nakasulat sa batas o makatugon sa kasalukuyang pangangailangan? Mukhang napakahirap sagutin ang tanong na yan. Depende kasi sa konteksto ng pinag-uusapan. Siyempre ay mahalaga ang pagsunod sa batas para sa ating lahat. Ang batas ay para sa ikaaayos at ikabubuti ng pangkalahatan. Ngunit may mga pagkakataon sa ating buhay na may partikular na pangyayaring nakasalalay mismo ang buhay o kaligtasan, ngunit hindi pa nasasakop sa gabay ng batas na nakasulat. Iyan ang mensahe sa ating ebanghelyo sa araw na ito, kung saan ipinaalala ni Hesus ang pangyayaring kahit na mismo sa panahon ni David at ng kanyang mga kasama nang sila ay nagugutom. Sinabi ni Hesus tungkol kay David, "Di ba't pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na handog na bawal kainin nino man maliban sa mga pari lamang? Binigyan pa niya ang kanyang mga kasama." At sinabi pa ni Hesus, ang anak ng tao ay Panginoon ng araw ng pamamahinga. Pinapaalala ni Hesus na higit ang kahalagahan ng buhay ng tao na ang Diyos mismo ang lumikha, kaysa sa mga batas na naisulat at siya rin mismo ang nagbigay. Ang mga batas na galing sa Diyos ay ginawa para sa kanyang ikadadakila at upang tayo ay gabayan sa tuwid na pamumuhay na naaayon sa kanyang kalooban. Pero dapat nating maunawaan ang higit at malalim na kahulugan o espiritu ng kanyang mga batas. Maaaring ang mga ito ay nakatuon sa kanyang kalooban, ngunit dapat nating maunawaan na ang pagsunod sa mga ito ay magbibigay sa atin ng tunay na kapayapaan at kaganapan ng buhay. Napakahalaga na sa ating paghangad na makasunod sa mga kautusan ng Diyos ay maunawaan natin ang tunay na nasa kanyang kalooban. Kung titignan natin ang puso ng kanyang mga kautusan, ating mapagtatanto na ang laman at hangad nito ay para sa ating buhay at kabutihan. Amen.
Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.